Kaso maputik. Sheesh, ang hirap akyat. Ganda sana. Dito oh. Pwede tayo mag-set up dito. Lagay mo ano. Um, pupunta kami ngayon sa uh, Bagong Silangan. Malapit lang dito. So, tara.
<laughs> Ayaw niyo sumakay?
Kaya tayo?
Oo, dyan.
Ha?
Okay naman ah.
Alam mo kung saan yung tambayan dito? Nagago na mabugal. Sige, tulak kita.
Tulak mo nga. Lumubog. Baka doon. Doon oh.
Yung tanong mo nga. Ba't kasi nang mga nakaimik kayo dito?
Tara. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Tara na. May dadaan. Uy, dulas. <laughs> Dulas. Let's go. Dulas. Let's go. May mga baka. Gogo.
Sabi niya, babe, ano kayo to?
Okay din dito. Maganda. Ganda. Yun oh. Solid. Sheesh. Kaso maputik. Sheesh. Ang hirap aakyat. Ganda sana. Kaya lang maputik. Tanong langit oh. Grabe. <laughs> Ay, wala rin pala dito eh. Basa din eh.
Sino naglatag dyan? Kayo yan? Ha? Totoo ba? Tara, tignan natin to kung meron pa doon. Tara. Tara, Jay.
Pangit ng gupit ko.
Kaso yung motor kasi, andun sa baba. Hindi natin pwedeng iwanan basta-basta. Ha? Uy, ang ganda, sheesh. Uy, pwede nga dito. Maganda dito. Kaya lang, umulan kasi kanina. Dito, oh. Pwede tayong mag-set up dito. Kaso yung motor, hindi na kaya umakyat dito. Ganda din. Oh, ganda oh.
Yung pwede na dito.
Ganda na oh. Sheesh. Pwede tayo mag-set up din tent dito siguro, no? Or doon, or dito. Kaya lang tignan natin kung basa. Natin. Oh, basa nga. Sheesh. Ay. <clears throat> Let's go. Dito. Ganda rin eh. Oh. Ganda oh. Medyo hindi lang maganda yung kalupaan kasi nga naulan. But still, still worth it. Ganda. Sarap magtayo ng tent dito eh. Sila mga mga naka-tent doon, no? Damn. Ha?
Sanay na sa Binatog pala eh. Hindi, hindi, ang dami.
Gusto niyo ng binatog?
Oo, oh, binatog. Oo.
Kuya, ba, buti hindi ka binato. <laughs>
Riot, riot.
ten, twenty, thirty.